Hello mga kabelabs. Yan. For today's video, gagawa tayo ng ano, maghahaul tayo ng mga binili kong gulay ito. Saluyot, ampalaya, then kangkong, tapos talbos ng kamote, and tawag dito, alugbati. Yan mga kabilabs. Ito yung pinamili ko ngayon para ano, puro dahon-dahon. Ayan po. Then, ito naman yung gagawin nating ano, cleansing mamaya. Gagawa tayo ng cleansing mamayang gabi. Ayan. Dalandan, lemon, tapos apple. Then, as usual, yung malunggay. Mamaya, mamaya pa ako pipitas ng malunggay mga kabilabs. Ayan. Ngayon, tatalbos tayo ng ano, saluyot. Gawin na natin to para ready na po sila sa ano, pagluluto ko bukas.